Mapalit kami kinis. Sabi. Kaya pag sa Maynila, alimasag. Yan. Ando, sorry pala, alimango.
Maupay!
Mapalit kami alimango, di ba? Kinis. Kadakal kinis, butangan namon sang kuan na kalabasa. Yan, oh. Kasamang malunggay, oh. Yan. <laughs> Pili naman ay. Ayan, mapalit kami. Mapalit kami kinis. Ayan.
Ay, sito na niyo.
Ayaw san sobra dako-dako.
Aw, diri lang sa dako-dako.
Dako-dako. Ayan na, mapalit kami kinis.
Ini ho.
Ayan.
Nakaturog ka ga?
Pero ako sa kagab-i kay brown out.
Pero ano, 450?
May mapalit diri ko punta adto.
Ay, Ay, mama, taba, didi.
Bunaya na lang.
Sus, sa kilo na ini.
Sa kilo.
Ang saragday ang
Saragday. Maaram sa ano ni, tap ano? Diri hugos. Ato, ano, babaye ni, di ba?
Lalaki.
Lalaki. Asa ba yung bayot didi?
Ang babae.
Ay, adi bayot.
Ito na daw.
Adi. Ay, ano ba yung ano? Mataba ta lalaki.
Adi, bakla.
Bakla, ay bakla, ay bakla. Mataba yung bakla eh.
Maliliit lang kunin mo, lalaki naman kinukuha mo.
Bakla, ang bakla. Yan ang bakla.
Ito, bakla.
Naubos.
Bigyan mo ako, bigyan mo ako.
Even na didi pag-display.
Sino nga akong bakla? Lalaki yan, ang bakla, ang bayot. Ah, sige, may ito ka mo to.
Ay, anda ka na.
May nang bayot. Adi, bakla. <laughs> Oro, oro. Ito. Sa kilo. Pwede na to.
Kulang pa. Kumaka na medyo ano.
Palitan mo ito na sa'yo para medyo, para mag-eksakto. 1 point.
Para puri ka pa.
Itong ganda na.
2 kilo na yan.
Puri ka pa.
2 ka kilo, 900.
Puri ka pa, o yan, oh. Ay, pwede nga ano na ito?
Ito nga. Iba, iba.
Ito. Kay by kwan, ini by gram, ano?
Oh, by gram.
By gram ba talaga yan? Kulang ng?
900 John sa 450.
Ha?
Ayusin mo lang na mataba yung pinili mo malaki ha.
Hindi naman kailangan yung yan naman.
Bugbugin kita pag uwi ng bahay.
Ayusin mo yung ano,
Hindi rin mataba eh. Hugusin eh.
timbangan mo.
Ah.
Mao sa dayon?
Pero okay lang ito kay di gud na ito siya gud mahugos. Pero di wala gud siya to kuha na ini. Taba gud. Bag wala kasi may gindara ni madag to.
Ano? Ano bayot?
100. <laughs> Kay diri nga kay.
Pwede ito.
Okay na ito no dito.
Ah, sige, sige, salamat. <laughs> Dire kay kun kuan paglarga nira maka di man di naman la sa iyo kuha. Sugara kay nagkuha gintawaran na lang.
Pag uli namin sa Manila.
Pag uli sugara kay.
Kursunada ko na naka. Teka, teka, teka. Ha! Nakakabayari kaya.
Eh, tika tika mo kay ipadayaw ko kan ano, ipadayaw ko man kan Ramil.
Teka. Teka.
Ay, ba daw.
Tayo wala ka sa Manila. <laughs> Oh, bayaran nyo na. Alis ako.
Ipadayaw tayo ni kan Ramil ha.
Oh. May nakabili kami kasama malunggay. Yan o. Yan ah.
Bakit di na kita di
Pag mapalit ka mo kinis, may free na malunggay. Ayan ah. Free malunggay.
Tanglad.
Ah.
Mga sira ulo, tanglad.
<laughs> Ayan ah.
kay magtaka ka.
Ate, shout out ka ate.
To.
Ah, sino? Shout out ka. Ah, ini yan, di sa anong barangay ni ate?
Dao.
Hindi.
Dao.
Daddy, promote mo yung alimango mo.
Oo nga ni. Sabi ko nga.
Mala tama na iniga.
Didi ka mo mapalit sa kwan sa Barangay Dao sa Kantosan
Salamat.
Tulay.
kwan Tulay.
Tulay. Kay mura.
Barato na dide sa ano pagpapalit ka mo kinis. Adi man dagko na nila kinis didi. Basta sa Kantosan Dao sa Tulay. Barato tas libre, may libre malunggay. Adi marong malunggay oh.
Mauubos ang malunggay.
<laughs> Salamat.
Salamat.
Oh, libre malunggay eh. Oh, di naman tuloy mo lang yan. Ang sobra alin dyan na problema mo ha.
No problem.
Wala namang problema.
Kursinada yung dako-dako. Oo, dako oh.
Didi ngay-an sa Barangay Dao. Marami, damo didi kinis sa Barangay Dao. Kay may-ada sila fish pond.
Bakit yung ano, bakit walang imbaw?
Kinis. Marami, marami imbaw sa kinis.